Yan, habang nandito tayo sa mall waiting, mga ano pa, mga 5 minutes siguro before we go down. Yan, so nakita ko po talaga na may nakasabay akong isang babae, tapos yung mga kabayan natin. Tapos yan, yung nag-aano din sila, yung tanong kung saan ka, sabi ko nagsimba, magsisimba, tapos yun yung sasabihin nila, "Ay oo, ako din, nagsimba ako diyan, 'di ba, ganito rin." Yun, pero they are busy kasi 'pag ganito nagtitinda sila, busy sila na may ginagawa, 'di ba? So hindi mo maalis talaga, makita mo yung buhay ng isang OFW talaga na kayod, kahit off nila nagkakayod sila kasi yun nga may family na ano, na pinapaaral. Tapos syempre kailangan din nila ng pera, 'di ba? Mas lalo magastos siya. So yun yung nakita ko dito, yung mga iba na nakakasabayan ko na mga OFW na kasama po natin. So yan, habang tayo nagwe-waiting dyan sa baba kasi mainit, mainit sa baba kaya yan dami. So yun, ang hirap talaga ng mga kalagayan din natin. Kala nyo maganda kasi na yan gaya mi, naglalakad dito, tapos malapit sa mall, di ba? Pero hindi mo alam, talagang sila nakatayo, nagtitinda po sila ng mga luto-lutong ulam. Pag may parak, takbo sila, di ba? So, yung iba naman nasa baba, nasa ilalim nito is nag-aano sila, nakaupo-upo kasi may grass doon. Tapos nag-aano sila yung luto, yung kainan din or yung pedicure, mga ganon. So, extra income ba? So, ganon dito. So, we need to pray kung paano, but napaka hirap po ng mga bilang OFW. Pero yun, pag-pray lang natin at go on lang, laban-laban lang hanggat kaya pa. So yun ang buhay ng OFW. So muli po, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.